Magandang araw, klase! Sama-sama nating panoorin ang mga kwentong kakaiba na gigising sa kamalayang panlipunan ng bawat isa. Ako ang inyong makabayang guro, Ginoong Jhigo Pascual. Tandaan, laging wagi ang may alam kaya dapat alam mo.
Ang pananaliksik ay isang maingat, masistematiko at obhektibong imbestigasyon na isinasagawa upang makakuha ng mga balidong katotohanan, makabuo ng konklusyon, at makalikha ng mga simulaing kaugnay ng tinutukoy na suliranin ng ilang larangan ng karunungan. Ayon naman kay John W. Best taong dalawang libo dalawa, ang pananaliksik ay isang masistematiko at obhektibong pag-aanalisa at pagtatala ng mga kontroladong obserbasyon na maaaring tumungo sa paglalahat, simulain, teorya at mga konsepto na magbubunga ng prediksyon sa pagkilala at posibleng kontrol sa mga pangyayari. Ito rin ay isang proseso ng pagkakaroon ng mapanghahawakang solusyon sa problema sa pamamagitan ng planado at sistematikong pangangalap, pag-aanalisa at interpretasyon ng mga datos. Binigyang kahulugan ni Nuncio taong dalawang libo labing tatlo na paghahanap ito ng sagot sa mga tanong ng mananaliksik na nakabatay sa problema at metodo ng pag-aaral, tungo sa produksyon ng maraming kaalaman at kasanayan upang makatugon sa pangangailangan ng tao at lipunan. Kung lalagumin natin ang ibinigay na definisyon, nagkakaisa ang mga otoridad sa pagsasabi na ang pananaliksik ay sistematiko at obhektibong pag-aanalisa na humahantong sa paglalahat ng konklusyon.
At yan ang mga kwentong kakaiba na gumising sa kamalayang panlipunan ng bawat isa. Hanggang sa susunod, ako ang inyong makabayang guro, Ginoong Jhigo Pascual. Tandaan, laging wagi ang may alam kaya dapat alam mo.
Dapat alam mo.